Inamin ni Michael Phillips, isa sa mga matitigas na U A A P players na interesado ang Japan B-League sa kanyang serbisyo. Ibinunyag naman ni Coach Norman Black na kulang ang hanay ng Gilas sa big men na ayon sa kanya ay posibleng hugutin sa liga ng U A A P. Kaya pakiusap niya mag-adjust ang nasabing liga para sa SEA Games. At si L A Tenorio umusok sa patutsada ng ating mga kababayan tungkol sa binuo niyang koponang Batang Gilas. Tutukan po natin ang lahat ng yan, pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Isa si Michael Phillips sa itinuturing na future ng Gilas Pilipinas. Bunga na rin ng kakayahang taglay sa loob ng court. Minsan na rin niyang sinamahan ng pambansang koponan sa SEA Games kung saan kinuha nilang gintong medalya. Ngayong taon, nasa huling yugto na ang kanyang karera sa U A A P. Tanong, ano ang kanyang plano? May offer ba overseas? Tutukan natin si Michael Phillips sa report ni Randolph Yongson ng Spin dot P H. Sa ngayon, tinitingnan ko ang lahat ng mga options ko eh. Siyempre may interest mula sa Japan, pero sa totoo lang ha, parang pinapaubaya ko kay Kuya Ben kasi siya yung humahawak nun eh. At masaya ako na may taong tulad niya. Pero sa totoo lang ha, bahala na Diyos. Actually, hindi na nakakagulat yung mga ganong pahayag ni Motor Mike eh. Unang-una, yung kalibre niya, yung athleticism niya, hahatak talaga ng attention yun. Sabi nga nila parang batang Benji para si Motor Mike, di ba? Athletic, kayang-kayang buhatin ang sarili sa bawat bakbakan. So huling season niya na sa U A A P sa La Salle, kaya may possibility talaga na tumawid siya overseas. Hindi man Japan, posible rin sa K B L, depende siguro sa alok, di ba? Etong dalawang liga na to mga ka-playoffs, ito talaga yung pinupuntahan ng mga player natin matapos ang U A A P or matapos ang kontrata ng mga players dito sa P B A. Kay Michael Phillips, hindi natin alam kung handa siyang pasukin ng P B A sakaling matapos ang kanyang pananalasa dito sa U A A P. Siguro depende yan sa pag-uusap nila ng kuya niya na si Ben. Ayon na rin sa kanya, ito yung namamahala sa ganitong bagay. Pero tingin naman natin, kahit tumawid pa siya overseas matapos ang U A A P, handa pa rin siyang i-represent ang bansa sa international na competition. Parang wala namang player ata na tatanggi sa ganong opportunity, di ba? Lahat gusto nila makapasok sa hanay ng pambansang koponan. Depende na lang siguro kung pipiliin siya ng coach nito. Sa ngayon, naglabas na si Coach Norman Black ng mga pangalan ng player na sasalang or interesadong sumalang sa SEA Games. Pero wala pa yung pangalan ni Motor Mike dito ha. So abangan natin kasi parang walo pa lang ata ang inilabas ni Coach Norman eh. Base sa pahayag ni Coach Norman Black, walo pa lamang ang nagpakita ng interes na maglaro sa SEA Games. Sa panayam ng media, inamin nito na may mga dapat pang ayusin para tuluyang mapabilang ang mga player na sasalang sa naturang kompetisyon. Dito ay inilabas na rin niya ang nakikita niyang kulang sa pambansang kupunan. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Coach Norman sa report ni Ruben Terrado sa Spain. May natitira pa kaming apat na slots. Umaasa kami na makakapagdagdag pa kami ng mga malalaking player dahil makikita nyo naman kulang talaga sa big men. So sa kaso ni Kouame at Brownlee, kasama na sila sa national team.
Hindi ko pa talaga natatanong si Ray Ray kung nakuha na niya yung release niya mula sa team niya. Ang sabi lang niya, maaayos niya yon. Ganon din kay Matthew Wright. Si Remy Martin naman, alam ko tapos na yung season niya pero magsisimula na ulit eh. Sigurado akong kakausapin din niya yung team niya. Yung sinasabi niyang walo mga ka-playoffs, kasama dyan sila Justin Brownlee, si Ange Kouame, si Remy Martin, si Ray Parks, si Matthew Wright, si Dave Ildefonso, Jason Brickman at V J Pre. Aminado siya na kahit andyan na ang mga pangalan ng walong players, may problema pa rin, di ba? Pero alam naman natin na hindi magbibigay ng assurance sa mga player na yan kung hindi sila siguradong maaayos nila yung mga dapat nilang ayusin. So okay pa rin, di ba? Kung titingnan mo yung walo, pwedeng sabihin na ang lakas na kagad nila. Problema, kulang pa sila ng apat. So sino yung natitirang apat na ilalagay niya kasama yung big man na binabanggit niya, di ba? Yun yung hindi tiyak talaga kung sino at kung saan liga siya kukuha. Pero base sa kanyang huling pahayag mga ka-playoffs, target niya ang U A A P. Yung pamunuan ng U A A P mismo, ayon sa kanya na makapanayam ng media, umaasa daw siya na bibigyan sila ng konsiderasyon ng pamunuan ng U A A P dahil marami umanong malalaking player ang liga na posibleng makatulong sa kampanya ng Gilas Pilipinas sa SEA Games. Ayon pa rin sa kanya, umaasa raw sila na makakagawa ng adjustment ang liga para payagan ng ilang player nito na gusto nilang hugutin patungo sa SEA Games. Base naman sa report dati pa, problema talaga ng U A A P ang squad nila sakaling hugutin ng Gilas ang ilang players nila. Timing kasi sa season eighty-eight ng U A A P eh. So hindi magiging madali para sa kanila. Sakripisyo yun sa kanilang parte, di ba? Well, siguro tingnan natin kung ano talaga yung magiging sagot nila dyan. Habang wala pang big men ang Gilas Pilipinas, umuusok naman si Coach L A Tenorio sa usapin ng Batang Gilas. Matatanda ang inilampaso ng Bahrain ng youth team dahilan para umuwi ng maaga ang pambansang kupunan. Sa comment na sinagot ni Coach L A, tinumbok ng fan ang umano'y palakasan system kasabay ng mensaheng makinig ang pamunuan sa fans dahil mas marami pang karapat dapat. Narito ang sagot ni Coach L A. Tutukan natin ang mga sinabi niya sa report ni Rommel Fuertes Junior na Inquirer. Kung wala ka namang sasabihing mabuti tungkol sa mga bata, tumahimik ka na lang. Hindi mo alam ang sakripisyo na ginawa ng mga batang to. Tumahimik ka na lang, parang hindi ka Pilipino. Well, kung titingnan mo yung mga komento talaga ng ating mga kababayan, madidisappoint ka kung ikaw si Coach L A. Binabanatan kasi talaga siya dun eh. Marami nagko-comment na may politika daw sa Gilas. Meron din nagsasabi na dapat kumuha na lang ng bago at European coach para mas maging maganda ang takbo ng koponan at may sistema. Yan yung mga pahayag nila sa social media. Medyo mabigat talagang tanggapin kung ikaw kasi yung coach tapos alam mo na ginawa mo naman ang lahat para maitawid sana ang pambansang koponan, hindi mo talaga palalampasin ang mga ganong komento. Dedepensa ka syempre, di ba? Pero kung susuriin mo naman ang pahayag ng ating mga kababayan, masasabi mo rin na may point sila dyan. May tama rin sa mga sinasabi nila. Ang problema, imposible mangyari yung kagustuhan ng fans eh. May namumuno kasi at may sistema silang sinusunod. Ganon din ang programa na inilalatag nila sa kupunan. Ibig sabihin, parehong mahirap sa panig ng ating mga kababayan at pamunuan ng Gilas Youth.
Yun yung nakikita natin. Hindi lang sa Gilas Youth eh. Kasama dito ang usapin ng Gilas Men's Basketball Team. Matagal na rin pinapalagan ng ating mga kababayan na nangyayari sa pambansang koponan, di ba? Pero kahit ano sabihin ng karamihan, hindi nangyayari ang gusto nila. Kasi nga may programa na nakalatag dyan. Yun lang yun. So guys, maraming maraming salamat.